Welcome to C R S Channel!
Hello everyone, this is Chris from C R S Channel at nandito tayo ngayon sa harapan sa bahay ng aking kaibigan na si Levi Texon Umasas. Ang bahay niya ay binebenta sa halagang two point five million at three stories.
Pwede natin gawing tindahan sa baba o kaya'y boarding house. Kaya pasukin na natin.
Ayan mga ka-winners, ang ganda ng bahay ng kaibigan ko si Levi. At ganito siya kataas kasi nga three stories siya. Ginawa nilang residential yung taas at tindahan naman sa baba. Kita nyo naman mga ka-winners, maliit lang siya pero pulido talaga. Kaya pwede naman dito magsaing mga ka-winners sa baba kasi para hindi na kailangan umakyat pa.
Ilang taon na tong bahay na to? Ay, yung pagpagawa nyo, pag-develop?
Tatlong taon.
At three years lang, bago lang. Kaya yung pintura niya, bagong-bago pa. Nakapunta na ako dito dati, yung nasa kabila pa kami.
O, diba? May dalawa siyang kwarto sa taas at meron din siyang veranda. Pero pag gusto mo namang mag-unwind dito sa labas, pwede kayong tumambay dito sa may veranda. May aircon din siya mga ka-winners sa kwarto nila. Kaya masarap talaga siya gawing, gawing residential yung taas, tapos tindahan yung baba.
Second floor, puro room pala.
Oo. May aircon siya kasama na aircon.
Ah, kasama na aircon.
Split type.
Oo. Inverter na pati. Mm. Ang ganda pa ng tiles. So.
Akyatin naman natin ang third floor. Ang third floor naman mga ka-winners ay ginawa nilang kusina.
Ang ganda pa na installation ng cabinet nila mga ka-winners at saka yung lababo nila. Oh, tingnan nyo naman, ang ganda. Uuwi lang daw kasi sila sa probinsya kaya nila binebenta ito. May C C T V pa. Connected yan dun sa baba mga ka-winners. Ang ganda ng C R nila. Bale, tatlo ang C R nila mga ka-winners. Bawat floor merong sariling C R. May veranda din sa third floor. Para pag gusto mo naman magpahangin, tambay lang kayo dito sa veranda. Kaya sa halagang two point five mga ka-winners, worth it talaga na mabili ang bahay na to. At ang ganda pa ng location.
Thanks for watching mga ka-winners! Subscribe, like, and click the notification bell for updates of my new videos. God bless us all!